Ito guys, ang pag-iihaw ng kamote rito guys. Tignan nyo. Ah, diba? At saka yung loche, ay pumutok siya. Ayan. Mabango yan guys. Masarap yan. Lalo yung inihaw na kamote yan. Favorite ko kumain yan. Kaya lang may kamote ako nilaga sa bahay. Kaya pass muna tayo. Mm. Ganyan ang pag-ihaw-ihaw nila rito guys. Ayan, luto na. Aahonin na ni Asok. Oh, oh. Tapos, yoyok-yokin niya yan. Para matanggal yung mga itim-itim na pinang-ihaw doon sa ano, sa lochi. Ayan. Ayan oh, ayan. Mm, diba? Oh, ihaw na yan. Ilalagay na niya doon. Oh.